Yan mismo na tatlong anak mo?
Ah, lapit ka dito. Lapit. Lapit kayo, dali, lapit.
Ate, ilan, let's go. Ate, ilan taon, ay, ilan taon ng anak mo?
Ano na po itong panganay ko? twelve. Magto twelve.
Okay, yung dalawa.
Ito po, six and seven.
Pero isa, isang uh, tatay-tatay lang ho yan. Ah, po, yan, yan, tatlo na yan.
Opo, opo, opo.
Bakit pinabayaan ka tatay ng, ng tatay na yung mga yan?
Ano po kasi siya may pamilya din sa Pilipinas.
May pamilya, yung, alam, pero pinabayaan kayo?
Opo.
Diyos ko, pinap... Anong klaseng kayo, ama yun? Kahit, kahit na pa...
Hindi po kasi nung una po, sadyang ako po ang nakipag-ano na kasi nga nagugulo na rin po ako eh. Dahil yung pong, kasi yung asawa niya nung una, yung nag-chat-chat at ano, tsaka yung mga anak doon sa Pilipinas. Eh, kaya, sabi, kaya ako na lang po yung nag-ano nung una.
Hmm.
Tapos yun, wala na kaming contact po. Pa?
Paano kayo mabubuhay? Ano ang trabaho mo?
Ngayon po, wala po. Naka, nagpa-part-time lang po ako nung ano. Ngayon po, naka-stop po ako ng trabaho.
Saan kayo nakatira dyan?
Sa ano po kami ngayon, sa Mahajar.
Ah, okay.
Nakituloy lang po.
Diyos ko ate naman. Bakit ngayon ka...
Kasi po, nag-asikaso po kami nung ano sa embassy.
Nga,
Nagpunta po kami. Tapos nung ano, ibinalik ko nung ni Sir Dexter yung mga yung papel ko kasi nga sabi niya hanapin ko daw yung tatay ng mga anak ko.
umuwi talaga yung tatay? Umuwi?
Ay,
Umuwi?
hindi pa po siya umuwi. Nandito pa po yun sa Saudi. Hindi ko lang po alam kung nasaan.
Ay, nako. Pati yan, yan isa yan na magiging, magiging problema ngayon. Kasi hindi tatay nandiyan pa, mahirapan kayo papauwiin.
Mm. Mm.
Ngayon, alam ng, ng pamilya mo na may naka, anak ka dyan.
Opo, opo, opo.
O ate, bakit naman? Hmm. Anong trabaho mo da- dati?
Dati po, nung una po, sa salon ako. Tapos yun nga, nung sabi po nung asawa ko nung maliit pa ang anak ko, itatransfer daw ako. Tapos ang nagka-problema po kasi yung papel nung tatay ng mga bata eh.
Ate, ate, dati po, dati po ba kasambahay ka?
Kaya inihurog po ako. Inihurog po ako ng amo ko.
Ate, dati po ba sa kasambahay ang, ang trabaho nyo?
Po. Sa salon po, sa salon.
Ah, hindi ka, hindi ka trabaho sa bahay.
Hindi, nung una po, pero na-transfer ako sa salon po. Naging okay po sa salon nung nagka-amnesty.
Gano'ng katagal na lang ka nga hindi umuwi?
sixteen years po, sixteen.
Ay! Ate, gusto kitang kurutin. Nako naman. Nung andyan ako sa Saudi, bakit hindi ka lumapit sa akin?
Hindi, kaya nga po eh, nakita ko na nga po kayo nung ano sa Sarawat, hindi ko kayo na ano nun, kasi lalapit na nga sana ako eh. Inabot naman ako ng hiya.
Yes.
Nakaupo kayo doon sa may fountain noon eh.
Ay, maganda itong, uh, I'm sure, marami pa rin mga may, mayroong anak dyan sa Saudi. Mga katulad, katulad mo na, na, na sitwasyon. Ah, uh, tatakpan ko, tatakpan ko lang ito lahat ng pag-uusap natin. Pero yung, yung, yung video ito, gagamitin ko. Pero takip lahat ng mukha ninyo, ha? Okay? Kay, kay, kailangan lang malaman ng mga tao dahil may marami pa, marami pa rin mga katulad mo na diyan pa na hindi mo uwi.
Opo.
Okay? Uh, ang, ang plano ko ay uh, to, to, to invite everyone to go home na. Katulad mo, may anak ka, hindi hindi nag hindi pa nag-aaral yung anak mo.
Opo. Opo.
Hindi nag-aral.
Nag-aaral po, na-stop nga po. Nag-aaral nga po, na-stop po kasi sa online po sila eh, dyan sa Pilipinas ang school.